<clears throat> Ta. Tanato ta dito sa ila. <clears throat> Welcome guys to my vlog. I love you all. <laughs> Oh, ayan. Insan ko yan, si Lando. Insan Lando. <laughs> Saka, ito mga pamangkin ko yan, si Lindon at saka si Bibing. Saka ito, insan ko yan, mga palalabs.
Ang init sa kabilutan.
Yan, insan ko yan.
Mainit sa kabilutan.
Ang pogi no, di ba?
Yeah, right.
Pogi yan, mga pogi yan, oh. Magkapatid yan, oh.
Ay, na pinakapogi.
Ah, hindi na pogi, puga. Maganda yan, maganda. <laughs>
Puga. Puga na.
Maganda yan. Saka ito,